<laughs> Gcash ma'am, no?
Oh.
Bali magkano? fifty-five lang ma'am eh. Oo.
Hindi pa nadagdagan ng lima eh. Oh. <laughs> Hanip eh.
<laughs> Opo, opo.
Ay! fifty sesend ko sa'yo, tas five.
Okay lang po ma'am. May, may limang, may limang piso ka po. Di okay po.
Ayoko kasi mabawasan. <laughs>
<laughs>
Ano number mo?
Para hindi mabawasan yung one thousand mo.
Mm-mm.
Uh, zero nine one two ma'am.
zero nine one two eight four four one.
eight four four one eight two five. Ay, ano?
Yan mo daw babanggain mo.
Kung kayo na po ang sandali.
Ayan.
Apo, ma'am, yan po.
fifty. Tapos may charge pala, no?
Ay, kung may limang piso ka ma'am.
Tama.
Wala, wala pong piso. Apo, yan po.
Para yan. Tapos wala pala akong five.
<laughs> Babawasan pa rin.
Hmm. Ayan. Napakaisang. Nakaantok ang araw na ito. Ano bang barya?
Wala, walang barya ma'am. Complete ko na ma'am.
Meron ako dyan.
<laughs> Okay.
Boring kasi one K. Di ba kuya wala din? Boring kasi one K dito nasa ano ko.
Yan.
Four. Na, na, nati na ang mukha.
<clears throat> Ayan, meron ma'am. Thank you ma'am.
Thank you.
Salamat po. Ayan mga paps, may dala lang siyang lato-lato. Sabi niya kasi sa akin na, naka red ako kuya, may dala akong lato-lato. <laughs> Yun nga, may dala nga si ma'am lato-lato. Akala ko nagbibiro lang kanina eh, nung kausap ko siya mga paps. Sabi niya, kuya, ako yun, naka red, may dala akong lato-lato. <laughs> Akala ko nagbibiro lang. Ito nga pala talaga, may dala siyang lato-lato. Ay, wala talaga, oh. Ah, yan lang mga paps. Dito na tayo ng other booking.